I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang nag-trending at pinag-usapan sa social media ang bawat eksena ng ating Donny at Belle Mariano, lalong-lalo na nga sa kanilang Christmas Special 2023. At talaga namang tilian at hindi pa rin nga nakaka-move on ang maraming bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na inilabas na nga ang eksena ng ating Donny at Belle sa Can't Buy Me Love na kung saan ay dito nga raw magsisimula ang love story ng ating Bingling. At talaga naman ngayon ay meron ngang inilabas na kitang-kita nga ito ang ating Donny at Belle habang naglalakad ay talagang magkahawak kamay pa. Grabe nga talaga ka-gentleman ito ang ating Donny Pangilinan pagdating kay Belle Mariano na kahit nga wala na silang eksena ay talaga namang ito ang ating Belle ay nakahawak pa rin nga sa ating Donny habang naglalakad sila. Marami na nga talaga ang mga bula ang kinikilig sa eksenang ito ng ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more ayuda pa.